Hello po! Hello po sa lahat. Samahan niyo po akong mag-ayos ng pantry. Linisan po natin ito. Andito meron na akong chair na nakahanda just in case kailangan kong umakyat. Ay! Pakita ko po pala muna yung before and after. Ayan, tingnan natin. Para makita niyo yung before. Ayan yung before. Gulo. Gulo po ano, kahit saan na lang siya. Namatay po kasi yung papa ko a month ago. 2 months ago? Oo, mga September. Oo, namatay po siya. So, umuwi po ako ng Pinas. Kakalipat lang po namin dito sa rental home nung July. Tapos, namatay si Papa. So, hindi pa rin talaga ako nakakapag-ayos. Pero medyo okay-okay naman siya nun. Pero nung nawala si Papa pagbalik ko, <laughs> ang gulo talaga. Sobrang gulo kahit saan na yung mga plates and everything like that. 2 weeks lang po ako doon sa Pinas. Tapos may trabaho agad ako ng 2 weeks straight. Casual lang pang work ko. So, this month ng November wala akong work. Pero on call ako every day. Pero kapag meron lang mag-holiday, saka po ako nakakapagtrabaho. But anyway, balik po ako ng pag-vlog kasi nakakalungkot. Sobrang lungkot talaga ng pagkawala ni Papa.
After!
Yan yung basket namin. Sa picnic basket din yung mga paper bags. Diyan ko na lang din nilagay. Lagay ko na lang din ganyan.
Camera ko, biglang nag-zoom in. So, tignan nyo. <laughs> Sobrang nakafocus po talaga dun sa mga pagkain. Sorry po talaga. Hindi ko na po na-videohan yung dinner namin. Pero nagluto po ako ng pasta. Oo. Ito na si Mother Dear. Naghuhugas na. Ang dami naming plato. Night shift yung asawa ko. So, nag-prepare talaga ako ng food para meron siyang baon. Tsaka, para na rin pumayat po ako kasi tumaba. Tumaba po ako, oo. Sarap po kasing kumain. Pag hindi ako stress, masarap po kumain. Pag stress ako, hindi ako kumakain. So, hopefully one day, mabalik ko talaga ang ating katawan.
Ayan oh, wow, nagsisipag-sipagan siya. <laughs> Sipag-sipagan po yan para sa vlog. Yes! <laughs> Pero ganyan po talaga yung buhay ko dito sa Australia. Paggising, trabaho, ay nako, anyway. Ganyan po talaga ang mga mother. Fight, fight lang. Pagkatapos ng linis, magtutupi naman po tayo. So, see you po sa bed. Ngayon naman po, ipakita ko naman sa inyo paano ko magtupi ng tuwalya, ganyan. Tignan nyo. Fold nyo lang siya ng tatlo or dalawa. Then, ayan, i-fold nyo ulit siya sa gitna. Yan, para hindi po siya yung, para intact po siya. Tignan nyo, di ba? Ganda! Ay, nako! <laughs> Nakita ko lang po yan sa Instagram. Mahilig ako mag-Instagram.
Ngayon, i-off na natin yung ilaw sa kitchen. Tapos, sarado na rin natin to. Lock na rin natin. Kasi dyan. And then, let's put the clothes away, pero hindi lahat. Maglaba pa ako tomorrow. Ang dami ko pang labahin tomorrow. Ganito lang ako guys kapag Sunday. Ganito lang yung itsura natin, ha? Mailalagay ko lang siguro yung mga damit ko muna. Pero ang gulo talaga. Kaya hindi ko muna siya maipapakita sa inyo. <laughs> Kasi sobrang gulo talaga. Ano ba to? Grabe naman. Parang nag-zoom in na talaga siya. As in, kitang-kita nyo na ang aking pores. Oh, ha? Oh. Hala, grabe na talaga talagang... Ay, nako. At least nakita ko yung pores ko. Sa personal. Grabe naman. Parang hello. Mag-zoom out ka naman.
Bukas po ang part 2. Good night! See you po! Bye!